Hi, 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 hi. Kumusta? Hi, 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 hi. Kumusta, kumusta, kumusta? Kain tayo. Coffee. Mayroon akong fried rice. <laughs> Fried rice, always. Then coffee. Blanca. Coffee, coffee ko na Blanca. And sinigang na sinigang na pork ribs. Gabi lang yan at saka ano. Magkakamay ako guys dahil gutom na ako. Alexa, what is the time? Hmm. Tapos meron ako dito mackerel. Marinated mackerel. Inoben ng asawa ko. Mm. Walang makeup-makeup guys. <laughs> Mamaya um, tapos kumain. Itong meat na to, walang laman. Buto. Mm. Mas masarap pa ang ano. Kantahan tayo tungkol kay tatay. Tatay na nasa Hague. Makakauwi lang na siya guys. Pero parang ayaw niya umuwi. Hmm? Feeling ko lang. Only my observation. Gulo nga naman ng Pinas. Pero para sa akin, mas mainam uwi. Para ipanalo uli. Hindi siya kawawa. Ang kawawa dyan yung humuli. Humuli na <laughs> nag-surrender. Eh, hindi naman, hindi naman mali yung kanyang interpretation.
Mm-hmm. Sa batas. Paano niya pinairal ang batas? Overreact. Wala akong alam sa batas. Sa akin lang na nasagap. Mm. Sarap ng gabi. Mm. Sarap ng ano, salmon. Kumusta naman kayo, guys? Masakit yung lalamunan. Ah, lalamunan. Yung bagang ko dito. Kaya hindi ko gustong pagnguya. Kailangan lalambutan ko pa talaga yung luto ko. Ganun yan, guys. Mm-hmm. Mm. Kayo pa guys, nanonood ba kayo ng ano? Ng hearing? Mga Pilipino dito sa ibang bansa, mas nanonood sila. Mm-mm.